Sige, buksan nyo na.
Sige, sige, sige. Hilain natin. Hilain mo.
Wow, ang ganda. <laughs>
Sa'yo to eh! Sa akin to eh!
Wow! Buksan nyo nga.
<laughs>
Tabi kayo ni Scarlett.
Hala!
Usog ka doon.
Hala! <laughs>
Eh, buksan nyo yung loob.
Ay, sira! Sira!
Buksan nyo yung loob, meron pa laman yan.
Hala! Sira! Ay, bubuksan ko lang.
Dahan-dahan.
Hala! Ito pa!
Ito, oh. Wow, ang ganda.
Ito.
Wow. Ang ganda naman. Tingin nga sa Scarlett.
Ito pa, oh.
Ayun. Wow! Okay ba? Okay.
Opo, okay!
Nga nga. Okay.
Kala ko meron laman.